Parang divisorya ng lugar na to. Ba't ang galing mo Tagalog? Tanpulots na yan.
Ito, ganito kadami.
Eh,
Hey, good morning! This is our third day in Japan.
third day.
And we're going to the church now. <laughs> Thank you, Lord.
Hey, what's up sa inyo mga boss lods? On today's vlog ay pupunta kami ng Akihabara sa Electronic Central. So, magti-train kami ulit from Ueno, Yorumaland yon. Then going to Akihabara Central Station.
Saan makabili yun din?
Ito kahit mainit yung ano, araw, malamig yung ano, hampas ng hangin.
Oo.
Hey. Ayan. Maganda dito mga lods ito. Ayan. Pakita ko sa inyo ulit. Itong, ang tawag dito, mi? Yung parang kanal. Pero may ano, ayun, may isda oh. Kitang kita, ayun oh. Sana makita ninyo. Ang linis dito. Ayun, itong drain na ilog. Ayan. Ang maganda dito, tahimik, wala masyadong tambay. Lahat moving. Ibig kong sabihin, walang nakaupo sa mga nakaupuan dyan sa labas. More even, or ganitong umaga, nagja-jog na sila. Basta moving yung mga tao dito. Lahat gumagalaw talaga. Walang standby sa kalye. Maaga pa lang, trabaho na agad sila. No? Makita nyo ko dito. Matirik yung araw pero yung hampas ng lamig. Nung hangin malamig. Ay, ang linis oh. Sheesh. Ganda oh. Kung sa atin nyo, may naliligo ng mga bata dyan. Kasi malinis talaga mga lods. Kung makikita nyo talaga personal. Picture ko, wait. Post ko muna. Ayun oh, may isda oh, man. <laughs> Laki, di ba? Ayun oh. Yee! Ayan po. Kung sa amin yan. Oh, ano na, planpulots na yan. Ang dami niyan. Ayun oh, ayun oh, naglabasan oh. Jeez! Diba? Ano lang yan dito sa Japan, natural lang. Kung sa atin yan, tanpulots na. Okay, let's go. <laughs> Huwag pumulod. Ayun oh, kaganda dito. Sheesh. <laughs> Walking yung mga tao.
Tsaka dito mga lods, napakadami ng Lawson dito. Lawson, 7-Eleven, yan mga ganyan sa atin. Kasi wala nga naman ditong sa atin sa Pilipinas na ano eh, yung mga tindahan. 1,000 para sa Pasmo card. Alright, okay na, ganun lang. May translation naman eh. English, for example, English, English, sa Pasmo, ilalagay yung card. Ganun lang, napakadali lang. Parang beep card lang sa atin.
Saan ako?
Yehey!
Isang cellphone dala mo?
Oo. Sandali lang. Japan feels eh. Ay, may sumali. Beautiful girl. Yan, dito kami din. Sasakay kami ng Shinjuku. Tapos transfer ulit kami ng train papuntang Akihabara, Electronic Central Sentry. Yan. Para pupunta kami dun sa ano, sa mga gadgets. Ayun na yung bus oh. Bus to. Ayun na yung train. Ay, bus? Eh. Eh, daming tao dito sa ano, Shinjuku Station. Hey, ay, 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 ay.
Nasa na Ueno Station.
Yun na sa station.
Welcome to Taito City.
Welcome, Titus. Ooh. Ay, laking panda pala. Hindi ko pala nakita. Ano ba yan? <laughs> Yung panda, oh. Nakakulong. <laughs> Picture tayo, picture.
Yan, nandito na kami ngayon sa Ueno. Hey, Ueno. Ano sa paligid lang? <laughs> Mabilisan lang. Saan na tayo, Mi?
Bueno.
Ueno. So mag-explore lang kami dito after namin mag-lunch. Pupunta kami sa church dito. May malapit na Catholic church dito eh. So yun din yung pinunta namin dito aside from mag-ikot-ikot dito sa Ueno. Siyempre, give praise to Almighty God. Punta kami sa Catholic Church. Alright? Hey! Yan mga lods, dito tayo ngayon sa Ueno. Parang ano, parang divisoria ng lugar na to. Ay, ano, makikita nyo sa likod ko. Diba? Parang divisoria lang. Dito pala sa area na to mga lods. Yan, dito sa Ueno, bandang wet market. Dito na yung mga inuman, hangout. So, yun. Ganda rito. Kung gusto mag-chill, mag-inom sa sidewalk. Yan. Hey! What's up? So, papunta na kami ng Catholic Church dito sa Ueno. Ano lang kami. Bibisita lang din, syempre.
Sunday.
Sunday kasi.
Tapos mas maganda pa naman sa
Oh, first time eh. So, try namin talagang makapag-church man lang dito sa Japan. Okay?
Mahilig ako sa gulay eh.
Ang galing niya mag-Tagalog. <laughs> Tayo na kami kasi medyo gutom na kami. Pero dito lang kami sa Gedli. Oh. Oh.
Hi, hello! Welcome to my vlog. Ba't ang galing mo Tagalog? Ba't ang galing mo Tagalog?
My mother is Filipino.
Ah, really? From where? From where? In the Philippines?
I was
Ah, you live here. Okay. Okay, thank you. Grabe yun, oh. Ang laki. <laughs> Ang laki ng pagkain nila. So, yun mga lods, nandito papunta na kami ng Akihabara sa Electronic Town Center. So, ayun, oh, makikita nyo, nightlife dito. Yeah. So, yun, naglalakad lang kami dahil magkadikit lang naman yung Ueno tsaka Akihabara. Oo nga eh.
1階は中古スマートフォン、iPhone、iPad のフロアです。
Oo,
最新モデルから。
ano, dito sa soft map, no? Soft map yung mga Akihabara Station. Ito yung mga presyo nila rito. iPhone 14 Pro Max. Yan. Convert nyo na lang. Yan. Bagalan natin ng konti. All second hand yan mga lods. Makikita nyo din yan yung mga percentage pa ng battery. Yan. So mapunta kayo dito sa Akihabara.
No. I just asked 15 Pro. I saw there. Maybe you have a stock.
Ano yan, Miss?
Shrimp burger dito lang sa Japan.
Nga, kagat pa lang, kagat, kagat, kagat. Gusto mo makita ko kumakagat eh.
See? Shrimp yan.
Ano nakagat? Nakagat.
Mm.
Ang lasa. Chef, lasang shrimp.
Mm.
Sarap.
Mm.
Sarap.
Mm.